Umaga na. Nasa 7 na siguro, ay mga 7:15 na. Tapos di pa din bumababa yung barbero natin, yung kabarbers natin, di pa siya bumababa. Ang hirap kasi niyang gisingin pag umaga. Tingnan nyo kung paano ko siya gisingin. Tara, samahan nyo ako. Barber, sarap-sarap pa ng tulog niyan. Hirap niyan gisingin pag umaga kasi nga, 'di ba? Pag gabi kasi, kahapon, madami din kasing kaming customer. Tapos, talagang ano siya, gisingin pag umaga. So, yung ginagawa ko talagang ginigising ko talaga yan ng super. Charis. Mga kabarbers, masarap ang tulog yan. Gigisingin ko siya. <laughs> Isang paraan ng paggigising. Kung yung mga mister niyo mahirap gisingin, tong gawin niyo. Ngayon. <laughs> Oh. Yan. Yan, bangon na. Yan, mga kabarbers. Bangon na agad siya.
Much, much, much later.
Yan na, mga kabarbers. At gising na ang diwa niya.
Yes!